DIY Motoblog.
Good day mga ka-motoblog, no? Bali, lilinisin lang natin yung pinaka brake shoe ng ating Mio i125. So bali, may gagawin tayo dito, susukatin natin yung mags ng Nmax. Ilalagay natin dito kung babagay ba siya. So bali, ito na siya. So ayan, sasalpak natin dyan yan. Titingnan natin kung babagay siya, kung ano yung mga i-adjust, no? Kung sakaling i-modify natin o isalpak natin yung gulong ng Nmax dito sa ating M3. So bali na, kalasin lang natin to. So ito yung gulong ng ating Nmax. So ayun yung gulong ng Nmax, sinalpak natin sa M3. So bali i-disc brake na rin natin yan. Soon, i-disc brake natin yan. So sinukat lang natin kung uubra ba talaga. Bali mapapansin nyo mga ka-motoblog, sa portion na yun maluwang. Dito maluwang. Dito medyo masikip. So titingnan natin kung saan tayo mag-a-adjust. So silipin natin doon sa gitna kung gigitna ba yung gulong. So napansin nyo medyo pasok pa siya ron. So ilabas natin konti. Sumobra naman labas. Aha.
So yan, malapit sa katotohanan, nakasentro ng mga ka-motoblog. So ayan, tingnan natin yung kung masikip pa siya. Tingnan natin sa shock. Sa shock, mag-a-adjust tayo dito. No? Lalabas natin konti. Then ito, so magkakaroon tayo ng modification dito. Siguro gawa tayo ng adapter dito. Ng adapter, lalabas natin ng konti. Kung hindi tatama yung gulong dito sa airbox. So hindi naman tumatama. So okay naman. So bali tingnan natin kung di nagagalawin yung swing arm o yung engine support natin doon. So baka mag-adjust din tayo doon. So maraming maapektuhan. Pero kung ito lang, madali lang itong gawa ng paraan. So bali ito ay lalagyan lang natin ng modification na konti, yung katulad ng ginawa natin sa Mio Sporty. So ito yung ginawa natin sa Mio Sporty. So yan. Ayan, kinalawang na. Gumawa tayo ng modification dyan. Na-adjust natin konti para malayo-layo yung shock do sa ating gulong, may clearance. So, bali dito yung clearance, ang problema natin dito yung clearance ng shock, dikit na dikit. Kasi yung gulong natin, ang sukat nito ay nasa 130 by 70-13. So pinakamalaki na to. Malaki to mga kamotoblog. So ito yung habulin natin na sukat para talaga malapad yung ating gulong sa M3. So hindi naman tayo naglalapad tayo ng gulong para sa safety na rin natin. Diba, maglo-long ride tayo. So yun yung habol natin dito, no? Hindi yung maging matulin tayo. So yung safety natin, no? Dahil na-testing ko na tong stock niya. So Di talaga ako kumpiyansado na ibiyahe siya ng malayo dahil nakakatakot kasi ang liit ng gulong niya compare dun sa Mio Sporty natin, no? Ang laki. So ito, mas lalong mas maganda itakbo to sa mga mahabang biyahe dahil malapad nga. So ito yung magiging itsura niya kung sakaling maikabit natin siya mga ka-motoblog. Yun, oh, lapad. Babagay siya sa ating M3. Alis natin to. Makita nyo. Ayun mga ka-motoblog, bagay na bagay siya sa ating M3. So picture natin. Ayan. So bali may gagawin din tayo dito. Ito, patatanggal natin to. Yun sa preno. Mahawak do sa brake shoe. Then yun, tatakpan natin yung lever niya. So ayun mga ka-motoblog, so madali lang i-convert to sa ano, sa disc brake. Yung sa ano naman, do sa ating tambucho. So magkakaroon lang tayo ng konting modification dito. Tambucho, baka tanggalin natin to. Ito. Saka yung portion na yun, o hindi natin gamitin tong tambucho. Gamitin natin yung stock ng Mio Sporty. Ay, modify natin. Then dito natin salpak para di na magalaw yung stock natin, no? So yun ang gagawin natin. Ano pa ba? Then yung clearance niya dito sa likod nito. Ayun, yun. <clears throat> So ano, tight na tight siya. So kailangan Ayun, medyo dikit na dikit. Pero yung mags niya, malayo naman. So kung gusto niyo talagang medyo hindi niyo gamitin tong 130. So gamit lang tayo ng siguro 100. Baka uubra. Papalitan natin tong gulong. <clears throat> Pero sa case ko siguro i-retain ko yung 130 para maganda siyang tingnan. So magkakaroon lang tayo ng spacer do sa portion na yan. Ayun. Yan. Kasi pag sinagad natin, pwede siyang isagad. Ang problema, pwede siyang isagad mga kamotoblog. Ang problema nga lang yung gulong. Yung gulong natin, talagang didikit na siya doon sa, didikit na talaga siya. So tingnan natin mga motovlog, kailangan kasi yung spline ng pang NMAX, lalagay natin dito na version 2, kailangan kapit na kapit to. Sakto-sakto rin sa spline ng axle. So pagka hindi sakto-sakto yan, so magliliit talaga tayo ng gulong. Kailangan kasi sakto-sakto to. Liliitan natin gulong siguro mga 110 o 120. So papalitan natin to. Hindi tayo aabot ng 130, no? So yun, titingnan natin yung mga maaaring mangyari dito. So yan, pinakita ko lang yung magiging itsura ng ating M3 just in case na mag-modify tayo o magpalit tayo ng gulong. So yan, bagay na bagay siya mga kamotoblog. Ayan, kita nyo. Bagay na bagay siya kasi yung pinaka rear fender niya malaki. So di siya lumabas sa gulong. Ayan, di siya lumabas sa gulong. Kita nyo. Malaki pa nga eh. So bagay na bagay siya.
Then, siguro mga ilang mga next year siguro mabubuo na natin itong project natin na to sa M3. So makikita na natin to kung babagay ba talaga siya, lalo na pagka naka-disc brake siya. So kumpleto na itong gamit na to, pati yung swing arm ng M3, naka-ready na rin yan. Ay, yung ano niya, yung kanyang front shock, kumpleto na yan. Pati yung paglalagay ng front shock, papalitan natin yan. Yung tawag dito, sa baraso niya, papalitan natin yan, yung letter T. Pinagsusutan ng shock, nakalimutan ko lang yung tawag, pero papalitan natin yan ng buo para maisalpak natin ng buo yung mags ng NMAX. Then yung fender, papalitan natin yan, modify natin ng pang NMAX talaga. Then pipinturahan na lang natin ng magenta. So hanap tayo sa online kung may magenta ang kulay ng pang NMAX, no. So ayan mga kamotoblog, pinakita ko lang yung senaryo ang magiging itsura ng ating M3 sa darating na panahon. So yun lang mga kamotoblog. Don't forget to subscribe, like, comment, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. So hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye bye.